Sunday morning. Hello guys. Naghahanap ako ng Filipino store dito. Maulang Sunday sa lahat. Saan ba yun? Sa Hamra. Ang daming Pinoy dito.
Nakabili na kayo ng oka-oka?
Wow. Saan po nagbibenta ng malagkit?
Dito.
Ay, hindi, yung bigas pa lang. Sa loob? Thank you. Oh, ang daming gulay. Saan ba dito? Ate, excuse, saan may tindahan ng malagkit na bigas? Dito?
Diyan sa Friendship.
Dito? Thank you. Yan, ang dati. Dami pala dito.
Wala na. Matanda na ako. Pwede ba?
Saan ba dito?
Sa upod ko na. Di ba may ara na magulo sa ako?
Ay, dito. <laughs> Naghanap ako ng malagkit. Meron dito?
Hindi ko lang alam.
Hindi ko alam. May malagkit kayo dito? Ay, sorry.
ما فهمت اسمها.
Tagalog pala dito.
قد ايه هيدا؟
250.
50 ليرة؟ رجعت الليرة والله.
Ano po, padala?
May ano pa dito?
بالمطبخ.
Glutinous rice. Glutinous rice. Yun.
Pwede.
Ah, yeah. Upload ko lang sa ano ko. Nandito ako sa Philippine store.
بالك نعم طلع هيك.
Oh.
يلا.
مبالغ عم ندفع يا برو عم بكره الصبح مبالغ.
Ay,
ليه ما
يا عم
parang maganda.
والله
Same. Same lang?
يا خيي مشان ما تخسرنا.
Same lang din sila.
Ito hindi cake.
Thank you.
Ito may ano, milk.
Ah.
Dito mas masarap.
Hindi siya. Tuloy po kayo. Si Kuya, ang galing magtagalog. Tuloy kayo, walang labas-labas.
Meron promo dito din. Black fruit salad.
Oh, magkano yan?
1, 2. 14.
Oh.
One set. Buo.
Ang ganda. Talaga.
Puro naman dessert.
Siyempre, Christmas.
Kaya nga, dapat.
Ano, alat gusto mo, meron tuyo. <laughs> Ano po?
Okay na siguro yan. Teka. Ito yung pinamili ko. Mangga na lang. Oh, hanap pala ako ng mangga. Pang mango float. Ito. Bayad pala. Saan ba yung pera ko? Ay, ito. Yan, ang daming ano dito. Oh. Ay, may sukli pa. Thank you.
Welcome.
Hanap ako ng mangga. Thank you. Thank you, thank you. Ang dami ko nang napabili. Dito ako sa Hamra. How much?
350 kilo. هاي فتلة 1 كيلو ولا 2 كيلو؟ انا اعطي كله سوق بس بكره سوق كيلو no problem. كده مانجا هو سوق.
350 kilo?
ايه.
Oh, sige.
2 كيلو 700 انا دي هذا 2 كيلو اكثر 700 خلاص معلش.
Morning guys! So, welcome back to my channel. So, kanina, kaya magpapasko na, maghahanda ako this ngayon.